Yan, so hello guys, what's up? And welcome back to our YouTube channel. So dumating na nga po itong in-order natin and guess what? Bumili nga po ako ng alarm clock or clock. Ayan, kasi dalawa nga po ito and nasira nga po yung clock ko. So medyo nasanay ako sa ganito klase ng clock and 70 to 80 plus lang to, depende kung saan store nyo bibilin. Ayan, ito nga po yung cube na nakikita nga po natin sa mga Shopee, Lazada, and nakikita ko rin actually to sa may mismong TikTok shop. So yan nga po itsura niya. Medyo, yung quality niya medyo disappointed ako ng konti. Kasi parang masyadong manipis yung, alam niyo yun, yung kanyang body, yung plastic niya, parang manipis. Pero yun na nga, and kagulat-gulat, <laughs> tatlong batteries pala yung kailangan dito. Triple AAA, yung pinakamaliit na battery nga po. And yun na nga. So ando sa ilalim yung pinaka-setan, yung pinaka-kuwan, and eto na nga. Tatry lang natin kung gagana. Pero I think kulang yung ano ko. So balik na lang ako pag okay na siya. Papakita ko sa inyo kung ano itsura niya. Ayun, in 3, 2, 1. Ayan, and na-set up na nga po natin at may battery na. Ayan, kung makikita nyo nga, umiilaw siya. Tatouch nyo lang siya. And meron po siyang petsa. Kung makikita nyo, yung day niya ay Wednesday, yung month niya ay 2, at yung date niya ay 7. At meron din siyang Celsius, 31 Celsius. So, di ba? Ano pang hahanapin nyo? Napakamura pero ang ganda, aesthetic siyang tignan, and sobrang kahit madilim, may makikita ka talaga, and malaki na rin yung oras niya. So may PM din siya or AM. So pag naalimpungatan kayo, alam nyo kung AM ba or PM. So yun lang.